Ayan guys, magluluto tayo ng sotanghon. Ito yung ingredients niya. Sotanghon, toyo, carrots, tsaka beans, tapos repolyo, sibuyas and bawang, hipon, and chicken. Dahil bawal dito ang baboy, chicken, manok ang gagamitin natin. Ayan po yung mga ingredients na guys. Gawin ay maglalagay ng mantika sa kawali. Tapos, ilalagay natin yung bawang. Igigisa natin siya. Yan. Igigisa natin siya hanggang maging brown. Aray ko. Sunod, isusunod natin yung sibuyas. Yan. Prito lang natin siya hanggang naging brown din. Sunod, iprito natin, igisa ang manok at hipon. Igisa natin siya. Igisa lang ng igisa. Ayan guys, tapos na siya igisa. Ihalo natin yung carrot tsaka yung beans. Igisa lang din natin. Guys, konti na lang yung ano niya. Lagyan natin ng konting tubig.
Ayan. Tapos haluin natin ulit. Tapos natin haluin, takpan natin siya. Ayan. Pakuluin lang natin siya guys. Kumulo, titimplahan na natin siya. Lagyan natin siya ng Knorr Cubes chicken. Oh. Lagyan natin ng paminta.
Jangan dong yang salah.
Osho.
Ada.
Why? Lagyan natin ng betchin. Ayan. Betchin. Tapos, kunting ano, lagyan natin ng toyo. Yung may toyo. Lagyan natin ng toyo. Ayan. Tapos, halu-haluin natin. Limutan ko yung asin. Ang asin natin. Konting asin lang kasi may toyo. Ayan. Tapos, haluin natin ulit. Hintayin lang natin siyang kumulo. Tapos, lagyan na natin yung sotanghon. Guys, kumulo na siya. Lagyan na natin yung bihon. Yan.
Kade aing katakol.
Tapos, halu-haluin natin. Yan. Halu-haluin lang yan. Ganyan. Hintayin natin mawala yung sabaw. Guys, tapos na siya mawala ng tubig. Lagyan natin yung repolyo. Yan. Ganyan lang. Hahalu-haluin natin siya. Yan. Yan na guys, yung finished product natin.
Ini bodas ya.
Ito na po yung ating naluto.
Ini bodas pangsit ini.
Pansit bihon.
Pangsit cenah. Ini bodas make hurang, make hayam, make wortel, make
Yummy! Kainan na guys!
naon teh